Hello po mga kalaki, good morning po sa ating lahat at syempre kunin mo na ang mga 3-digit lucky numbers ngayon pong umaga. Good morning, good morning mga kalaki. Ito na po ang mga 3-digit lucky numbers. India, 197. Philippines, 774. Thailand, 218. Taiwan, 639. Malaysia, 748. Dubai, 213. Hong Kong, 774. Singapore, 230. China, 188. Aray ko. <laughs> Tumaob. China, 188. Texas, 769. Ano ba yan? Israel, 330. Las Vegas, 215. Alaska, 826. Saudi, 791. Japan, 234. Italy, 075. Germany, 166. Korea, 230. Ayan, grabe. Tumaob. Greece, 437. Canada, 188. Mexico, 215. Australia, 993. New Zealand, 001. At yan po mga kalaki, ang mga 3-digit lucky numbers. Pasensya na po kayo tumaob po. At syempre po mga kalaki, good luck po. I-rumble nyo po yan na Pilipinas at abroad. Mananalo tayo. Happy New Year po. Merry Christmas. Good luck po mga kalaki.